Nagtala ang Nueva Ecija sa Palarong Pambansa twenty twenty-four ng new record sa Long Jump Elementary Boys Event. Ito ay nang maitawid ni J N Kurt Cantor ng Kaanawan Elementary School, San Jose City para sa Central Luzon ang national record breaking na six point one four meters sa Elementary Boys Long Jump. Dito ay nasiguro nito ang isa sa tatlong unang gold medal ng Region three Patriots sa unang araw ng pambansang larong pampalakasan sa Cebu. Nabasag ng manlalaro mula sa San Jose City, Nueva Ecija ang twenty-two-year record ni Jeremy Tamles ng Davao Region na six point zero four meter noong two thousand two. Pinasalamatan ng twelve-year-old na grade six student ang kanyang mga magulang sa suporta ng mga ito sa kanya. Nakangiti rin na nagpasalamat ang batang manlalaro sa mga teachers, coaches, trainers mula sa C L S U at mga supervisors at kay Filipina Decathlon star and multi-S E Games medalist Aris Toledo. Proud na proud naman ang mga San Joseño sa batang atleta na may isang ten meter event pa na lalahukan bukas sa ikatlong araw ng palaro. Habang isinusulat ang balitang ito ay nasa pitong silver, pitong bronze at tatlong gintong medalya na ang siguradong maiuwi ng mga atleta ng Gitnang Luzon. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.